May pupuntahan kaming kasal next month kaya naghahanda na kami ng mga isusuot namin. Pero mukhang mahihirapan nata ako kung saan makakabili ng susuotin ko. Kahit maulan nung araw na to, pinush namin lumabas kasi nakaschedule na sila na magsukat ng mga suit dito sa Suit for Rent na malapit lang din sa amin. Dito kasi sila magre-rent ng suit na susuotin para sa kasal na pupuntahan namin next month. Unang nagsukat si Papsi and color gray yung sa kanya. Buong set na pala yung rerentahan niyan kasama na yung polo tsaka pants. Kay Tito John Ray naman, kulay khaki or brown ata yung na-assign sa kanya. Okay naman yung sizing nila pero napaisip kami kung meron ba silang mas malalaking sizes para kay Daddy Gerald naman. Yung sa pants okay naman, kasya naman, pero yung sa coat walang size yung color na naka-assign sa kanya. So ibang shade ng brown na lang yung pinili nila. Bago umuwi, dumaan muna kami sa Shakey's para mag-dinner. Total ginabi na rin naman kami sa pagsusukat kasi hindi lang naman kami yung nagsukat, pati yung ibang mga groomsmen nandun din kanina. Tapos, habang kumakain, pinag-usapan na rin namin kung ano pa bang mga kailangan namin i-prepare para sa kasal. At isa na nga doon yung gown na susuotin ko. Lahat sila okay na, meron ng susuotin, ako na lang yung wala. Kaya pumunta na kami sa Landmark kasi alam ko marami talagang gown dito. Ang naging challenge lang talaga is yung specific na kulay ng gown. Ang theme kasi nila is pink, tapos light pink daw dapat yung sa akin. Eh halos lahat ng shade ng pink dito, puro mga muted, yung aesthetic na pink, ganon. Inisa-isa ko talaga yung mga pink na gown dito at sa paghahanap ko, nakita ko tong gown na sakto yung kulay. Kaso, hindi ko naman bet yung design, parang pang debut naman to. So, pass muna tayo sa gown at hanapan muna natin ng sapatos sina Daddy at Gray Gray kasi preferred ng groom at bride na brown yung shoes na susuotin nila kasi mas bagay nga naman yung brown. Kaso, puro mga black shoes yung pambata dito, so ending wala kaming nabili. Pauwi na sana kami pero nadaanan pa namin tong sale ng Foot Locker at ayan si Daddy, sige ang tingin. Mukhang dito pa kami mabubudol eh hindi naman ito yung pinunta namin. Ang mumura naman kasi talaga, ayun nga lang, nagkakaubusan na ng sizes and limited din yung mga style or design kaya wala rin kaming nabili. Pero hindi natin susukuan ang paghahanap ng gown kaya pumunta naman tayo dito sa M O A at dito tayo magbaka sakali, baka meron tayong mahanap. Dinala ko pa nga yung bow tie ni Gray Gray para ma-match ko talaga yung tamang kulay. Kaso walay, ang hirap makahanap ng saktong kulay or at least yung malapit na kulay man lang. Ang mga nakikita namin either mga bright pink, muted pink, salmon pink, ano pa bang mga <laughs> shade ng pink. Feeling ko din kasi wala masyadong nagsusuot ng light pink kasi masyadong girly-girly, ganon. Kahit ako hindi ko sure kung kaya ko bang dalhin yung ganong color. But anyway, suggest naman kayo kung saan pa ako pwede makabili ng gown kasi next month na po yung kasal. Pumunta naman kami sa shoe section at may nakita kaming brown shoes na pambata.
Kaso, limited lang din yung mga design, tapos wala pang available na size na kasya kay Gray Gray. So, nag-decide na lang kami na bilhan si Gray Gray ng black shoes. Kasi yung black shoes niya, hindi na kasya sa kanya. Sayang nga kasi isang beses niya lang nasuot yon. So, balak ko ibenta na lang kasi bagong-bago pa talaga yon. Bumili na rin pala si Daddy ng sapatos niya kasi medyo alanganin na yung ginagamit niyang sapatos ngayon. Baka hindi na umabot sa kasal. Tapos, naisipan ko na rin bumili ng sandals kasi wala naman akong sandals para naman formal-formal tayo doon sa kasal, di ba? Ayan yung isa sa mga kinabisihan namin itong mga nakaraang linggo and mukhang magiging busy pa kami sa mga susunod na linggo.